Hello guys! Sa araw na to tayo ay magluluto ng isang putahe at ang ating lulutuin ay ang laing. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paklik na lang po ng subscribe at notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga latest upload. Ito nga po pala si Rod Recipes. Tara, magluto tayo ng laing. At ang mga sangkap na gagamitin natin sa ating pagluluto. Ito po yung dahon ng gabi. Ayan po, tuyo na po ito. At gagamit din po tayo dito ng luya na nahiwa na po natin sa maliliit na piraso. Maglalagay rin tayo dito ng bawang. Ayan po yung ating bawang. At syempre, ang ating sibuyas. Maglalagay rin po tayo dito ng alamang o bagoong alamang po. At ang ating baboy na nahiwa na po natin. Maglalagay rin po tayo dito ng paminta. At syempre, yung ating patis. At syempre, yung ating gata ng niyog. Ayan po yung ating gata. Dadagdagan pa po natin ito mamaya. At syempre, naglalagay tayo dito ng siling haba at siling labuyo. Tara, umpisahan na natin ang paggigisa. Ayan guys, nagpainit na po tayo ng ating kawali. Ilagay na po natin yung ating baboy. At lagyan natin ito ng konting tubig. At pakukulo lang natin hanggang sa ito ay magmantika. At sa puntong ito guys is kumukulo na po siya. Ayan po. Alisin na po natin yung mga bula-bula. Ayan po yung mga dugo ng baboy. Alisin na po natin yan. At yan guys, tingnan na natin. Ayan guys, natuyo na po o natuyo na po yung ating baboy. Haluin lang po natin ito para ito po ay magmantika. Ayan po. At syempre, ilagay na natin yung ating pangalawang gata ng niyog para papalambutin na po natin dito yung ating baboy. Haluin lang po natin para po matanggal po yung mga dikit-dikit dito sa ating kawali. Ilagay na po natin yung ating luya, yung ating bawang, at syempre, yung ating sibuyas. Ilagay na rin po natin ito. Isama na rin natin sa pagpapakulo yung ating bagoong alamang para malutong maluto talaga yung ating bagoong alamang.
Ayan guys. At pakukuluan lang natin ito. At hintay lang natin na lumambot ang ating baboy. At sa puntong ito, kumukulo na po yung ating pinakuluan na baboy. Ilagay na nga natin dito guys yung dahon ng gabi na pinatuyuan na po. Ayan po, ilagay lang po natin lahat. Medyo marami po kasi ito. Ayan guys. Ayan, nailagay na po natin lahat. Ito na po siya. Medyo bumaba na po kasi yun nainitan na po ito. Lagay na po natin yung ating unang gata. At mamaya dadagdagan pa po natin ito ng gata. At takpan lang po natin. Hayaan po natin na ito pa ay lumambot. Ayan guys. Medyo low fire lang po ang gagamitin natin dito para hindi po manikit yung ating niluluto. Ayan, sa puntong ito is check natin kung okay na ba yung ating pinapalambot na dahon ng gabi. Ayan guys, sa puntong ito is ilalagay na po natin yung ating pangunang gata dito. Lagay lang natin guys. Tapos mamaya dadagdagan pa po natin ito. Lagay na po natin yung ating sili haba at ang ating siling labuyo. Depende po sa inyo kung gusto nyo pong maanghang o hindi po. Haluin lang po natin ito. Sa puntong ito is pwede na po natin siyang haluin dahil napakuluan na po natin ito kanina. Kung napansin nyo po dun sa ating kanina paglagay natin, hindi po natin ito ginagalaw. At hinayaan lang po natin itong mag-shrink sa sarili niya para hindi po siya makate. Ayan guys. Sa puntong ito is takpan lang po natin ulit. At ilalagay pa po natin dito yung isa pa nating gata. Ihabol po natin para mas maging creamy yung ating laing. Ayan guys. Dinagdagan pa po natin ito, hindi lang po natin nakuha ng camera kaya naging ganyan po karami yung ating gata. Ayan guys. Bali lulutuin na natin ito sa gata para mas maging creamy yung ating laing at mas masarap. Palalambot-lambutin lang po natin yung ating gulay. At mamaya ay pwede nang iserve ito. Patutuyuin lang natin ito at pagmamantikain natin ng konti yung ating laing. Ayan guys. Kitang-kita nyo na po, ayan na po. Nangyayari na po ang hula. Lagyan na po natin ito ng konting pampalasa. At haluin lang po natin. Naka-low fire lang po tayo dyan guys. Mahinang apoy lang po at pinapatuyo lang natin yung ating laing kasi mas masarap ito kung tuyong-tuyo siya at mas creamy po yung kanyang lasa.
Ayan guys. At sa puntong ito is okay na tong laing natin. Lalagyan na lang natin ito ng paminta. Sa huli na po natin siya nilagay para mas maging mas okay po yung aroma niya. Mas matapang. Ayan guys. Okay na okay na to guys. Pakulo lang natin ng bahagya at okay na to ang ating laing. Luto na po ang ating laing. Sa mga nanonood po ng ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo guys. At sa mga hindi po nag-skip ng ating mga ads, maraming maraming salamat sa inyo. At yan po, luto na po ang ating laing. Maraming salamat guys and God bless.